Hindi ako pupunta. Oy, Chay, magandang umaga, Chay. Look. Hinihina naman. Ayun. Sabi pa nga natin, no, hindi tayo dadalo sa Maisug Rally sa ano, Tacloban kasi parang, naantok na ako.
Yung awitin po naririnig ninyo ay awitin original na isinulat po ni Gat Andres Bonifacio.
Ah, talaga?
Ang title po niyan ay Pag-ibig sa Tinubuang Lupa.
Ah, okay.
Kaya tayo maninindigan ng bansang ito ay para sa bawat ordinaryong mamamayan at ang gobyerno nito ay dapat pakinggan ang boses ng ordinaryong mamamayan at hindi maghari-harian sa ating bayan.
Malikot. Naikot nga lang. Yang naikot na eh. Yan.
Dahil dyan, i-request natin ang ating technical partner na ihanda ang pambansang awit ng Pilipinas at magkakaroon tayo ng ecumenical prayer, isa mula sa mga naniniwala sa Kristiyanong paniniwala at iba pang relihiyon at paniniwala sa ating mga kapatid na mga Muslim brothers and sisters. 5 minutes, ang lahat po ng organisasyon na nandito ay bahagi po ng kasaysayan.
Hi po. Pasok lang po ito ate ha.
Imarka ninyo ang araw na ito.
Kasi,
Mayo 27, hindi tayo papayag na manumbalik ang dilim at pait ng diktadura sa ating bayan.
Kapil, magpapasahe ka muna dyan sa Emerald. Maganda ba sa Emerald?
Not again, never sa isang junior na Marcos na ito. Not again, not once, napapayag tayong muli na manumbalik ang pait at dilim ng kuko ng diktadurang pinatalsik na ibinagsak ng mamamayan.
Hindi ba maganda audio mo? O, tanggalin. Sige, tanggalin ko po itong mic. Hindi na po tayo mag-mic mga kababayan ha.
At kapag hindi siya umayos, siya doon yun papunta ang talo.
Paki-comment na lang po ha. Oh. Ayan, kamusta po? Kamusta po ang mic natin? Naririnig ba? Maliwanag po ba ang mic?
Ang lahat po ng mga kasamahan ay inaanyayahan po natin tumayo at samahan natin ang ating mga kababayan na nanonood sa mga milyon-milyon ng mga vloggers, viewers sa SMNI at lahat po ng nandito ngayon sa ating mga kapanalig na nandito.
Paki-comment naman po kung naririnig niyo po ako. Pa-press 1 na lang po kung naririnig niyo po si Eric. Pa-press 1 naman po. Kung naririnig po ninyo, paki-comment naman po. Ayun, maraming salamat po. Maraming salamat po.
Ma'am, pakipangunahan po natin ang pag-awit ng pambansang awit. Sa lahat po na nandito, magsisimula na po tayo. At tayo po'y pangungunahan ni Karamon para sa, hindi po kami mga singer, pero gagawin namin yon sapagkat yon ang tamang dapat gawin. Ipakita ang pagmamahal sa bansang ito sapagkat ang mamamayang Pilipino ang nagmamay-ari ng bansang ito at hindi ang dayuhan at ilang mga galit na politiko.
Maraming salamat po.
At ang ating bayan, itinatayo ang gobyerno sa lakas at pagkakaisa ng mamamayan, hindi sa kagustuhan ng mga bulok at mga galit na sipsip ng politiko sa gobyerno natin.
Pakilagay po natin ang ating kanang kamay sa ating dibdib. At ang version natin, yung ano na, yung version ng okay. Awit.
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Go. Ba.
Aming ligaya ng may nang-aapi, ang mamatay na dahil sa'yo.
Manatili po tayo nakatayo at pangunahan po ni Brother Asis Mong Olamen ang ating Solidarity Communion.
I will invite one leader to lead the Islamic invocation. May I call on Ustad Hazim to come forward.
Okay, those who are going to pray for the divine intervention sa ating gathering, do so please. And then this is a solidarity prayer in ecumenical unity.
Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin.
Salamat po sa ating makapangyarihan.
Kapit lang po ha, pag umiikot ako, kapit lang po.
Again, please pray thy cares, and then we will start the program. Thank you, Ustaz.
Babalik at babalik din naman ang connection ko, hindi naman magtatagal, babalik din naman yan eh.
Maraming salamat for solidarity prayer.
Kapit lang po, wala po, huwag po kayong alis mga kababayan.
Amang Diyos, nagpapasalamat po kami sa ganito. Magabayan mo po ang bawat isa sa amin. Lahat po na nandito sa Parking Court. Kailangan po namin ng gabay sa bawat isa, sa lahat magsasalita. Pinaglalaban po namin, Amang Diyos, ay ito yung katotohanan. Kaya sa umagang ito, Ama, nagpapasalamat kami sa lahat ng bumubuo at nagpapasalamat po kami sa bansang Pilipinas dahil nakita po namin kung gaano po naghihirap ang bansang Pilipinas ngayon. Kailangan po talaga namin ng isang leader na magpapatunay at tatayo sa harapan na ito Upang mailabas po namin lahat ng bawat isa dahil ito po ay laban ng bayan at laban ng bawat Pilipino. Kaya sa umagang ito, Ama, muli mo kaming gabayan sa bawat oras, bawat ito na kahit man saan kami naroon, ikaw ang gumabay sa bawat isa sa amin. At ang ito, Ama, pinapasalamatan po namin sa aming Ama Diyos, na aming tagapagligtas. Amen.
Thank you. Brother Oliver from Inday Cares Movement. You may take your seats, everybody, please. Bago po ang pagsisimula ng daloy ng napakasaysayang at talakayan na ito, ay ating pong kinikilala ang mga kasamahan na nandito po. Palakpakan natin muli ang grupo na pinamunuan ni Ginoong Rolando Ases Mont Ulamit, Secretary General for Political Affairs and Concurrent Chairman of the State ng MNLF Davao.
Magandang, magandang, magandang umaga. I will stand. Hindi ako maka-stand kung nakaupo ako. Hindi maganda sa akin. Gusto kong ilabas. So this occasion, kaya nandito tayo ngayon, lahat ng sektor nandito sa atin. This is not a pre-arranged. Ito ay biglaan lang na lumabas sa kanya-kanyang sektor ang mga sentimento. Lahat-lahat na dahil very clear ang paglapastangan at binababoy na ang ating bayan. Mahal niyo ba ang Pilipinas?
Opo, mahal namin ang Pilipinas!
Handa na ba tayo mamatay para sa bayan natin?
Yes!
So, nandito tayo ngayon para ilabas natin lahat ng hinaing, ang pagbababoy sa ating mamamayan. Nawala na yung freedom of expression, nawala na yung lahat. Nandito na corruption, etc. Sa Davao City, nandoon na rin deployment ng PNP, relief ang mga PNP, etc. Mamaya tatalakayin natin. Magandang umaga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ayun. Maraming salamat kay Asis Mo Ulamit, binanggit po niya kanina at sa prayer ni Ginoong Oliver. Tatlo po ang layunin kung bakit nandito tayo ngayon. Number one, ipanawagan ang pananagutan at ang pagiging hayag sa pamumuno ng presidente ng bansa bilang pinuno ng pamahalaan. Klaro. Number two, na layunin kung bakit nandito tayo, ihayag ang saloobin ng mamamayan na hindi bangayan sa politika ang dapat unahin, kundi ang paglutas sa problema ng kahirapan, kabuhayan, trabaho, at mga kabutihan ng ordinaryong milyong-milyong mamamayang Pilipino. Bigas, Pagkain, serbisyo medikal, pag-aaral, bahay, trabaho, at pati na po ang agrikultura, lahat ng ito ay dapat unahin ng Pangulo ng bansa at hindi makikita ang solusyon dyan sa pagliwaliw sa Germany, sa Czechoslovakia o sa ang bahagi ng daigdig. Ang solusyon ay ang pagbaba sa hanay ng totoong mamamayang Pilipino, manggagawa, magbubukid, magsasaka, mga maralitang lungsod at ordinaryong mamamayan, at hindi ayuda ang pangunahing solusyon dyan. Kaya nandito tayo. Ang solusyon, mabuti at matinong pamamahala, hindi ang bangayang politika at ang maruming laro ng paggurgor sa mga lider sa politika na hindi nila kursunada at nagpo-question sa kanilang patakaran. Pangatlo, na layunin na nandito tayo ay kapag hindi po nila nirespeto ang karapatan ng mamamayan na magtipon-tipon, mapayapang magpahayag at ipetisyon ng gobyerno na dapat ito ang mga tamang gawin. Yan ang dahilan kung bakit tayo ay hindi pumapayag na maulit ang ala-diktador na pagbubusal. Pinigilan ang pagkilos na mapayapa sa Bulacan. Pinigilan at halos nilagyan ng bulldozer at traktora ang Plaza Freedom Park sa Dumaguete at inulit-ulit ang paglalagay ng mga dump truck for sale and for viewing daw at mahigit 3,000 pulis sa gitna ng Freedom Park sa Tacloban.
Yes po, Russian siya po, siya po.
Hindi pa nakontento ay kanilang ipinalangin na maglandfall ang bagyo para lang hindi matuloy ang pagtitipon sa Tacloban. Hindi na kontento sa dump truck, pati bagyo ay kanilang pinatawag na dumating.
At pinagbigyan sila ng Panginoon.
Ganon po ang kinakaharap natin. Hindi tayo papayag na maulit yung madilim na kasaysayan ng bansa kaya nandito tayo. Ang pang-apat, hindi tayo papayag. Ang mga Pilipino hindi duwag, pero hindi tayo handang mamatay sa isang digmaang hindi natin dapat pasukin. Ulitin natin, hindi tayo mga duwag, pero hindi tayo dapat mamatay sa isang digmaan hindi dapat pasukin ng bansa. Isang digmaan na hindi para sa interes ng Pilipinas, isang digmaan ng kabaliwan, isang digmaan na sinusulsulan ng mga ambisyon politikal at hindi para sa kabutihan ng bansa, sapagkat pwede namang pag-usapan ang problema sa South China Sea. Hindi dapat digmaan ang ating landas. Kaya tayo nandito sa Marcos Alis Dyan na pagtitipon.
At ang panglima na idadagdag natin, babasahin at pakinggan ninyo si former Undersecretary Ben Ranque. Pahayag ni former President Rodrigo Duterte, nakakaantig puso po ito. At babasahin niya at pakinggan natin at bibigyan niya ng synthesis at panawagan. Music Ben Ranque.
Magandang umaga po sa mga nagliliyab na damdamin na nandito ngayon, nagrepresenta sa mga taong bayan sa bansa. Nagliliyab at nag-aalab ang damdamin upang alisin ang taong nasa Malacanang nakaupo ngayon.
Tama!
Ang pitang tao!
Tama!
Walang utang na loob na tao! Basahin ko ang binitawang salita ni Tatay Digong Duterte para sa ating kaalaman. Nawawala. Pati ba to? May wifi ba dito? Babasahin ko eh. Sandali ah. Sandali, sandali. Ang nagliliyab na damdamin natin ay umabot na sa buong sanlibutan. Yung mga kasama natin na mga OFWs, sumisigaw na sila. Sumisigaw na pababain na natin ang nakaupo. Ito. Okay, andito. To the people of Tacloban and the Philippines.
Attention muna mga kapatid. Okay, pakinggan natin ito. Mahalaga po itong mensahe ng dating presidente na tinatawag natin Tatay Digong. Please attention to this.
Ito ang sinabi ni Tatay para sa ating lahat. At naka-address doon sa mga sumisipil sa demokrasya ngayon. I am writing this open letter to the people of Tacloban in the light normal activities disrupted, scheduled power interruptions and obstructions in the use of Remedios Trinidad Romualdez Plaza. All these places and activities have one thing in common. The Maisug Rally scheduled on May 25, 2024, as part of the Marcos administration's policy of stifling peaceful dissent, they are doing everything to prevent this rally from happening. This is not the first time they succeeded in preventing the rally province, first in Malolos and then in the town of Bustos. Then they failed to do that in Davao, but they failed to do that in Davao City, Cebu City, Tagum, Davao del Norte, and Dumaguete City.
Innocent government workers were either relieved or suspended as collateral damage to these rallies, including Davao del Norte Governor Edwin Jubahib and Cebu City Mayor Michael Rama. The message is clear. Unless you do your part in thwarting these rallies, you pay dearly for it. If only I would be the only one who will be made to suffer, sabi ni Tatay Digong, I would not hesitate to stop getting the message across to the people of Tacloban and the rest of the country. All of you know that is not the case. Among other things, the economy will worsen. The peace and order situation will further deteriorate, and a war that does not concern us will break out any time. Worse, the success of the plot to amend the Constitution to lift the term limits of the one sitting in Malacanang will ensure not only perpetuation of power of one family, but the rape of democracy that this administration has unleashed on the nation. That I cannot allow to happen. I will continue to speak even if my own life is at stake. I do not like the way oppressed Filipinos are being treated now. They are oppressed and have no one to turn to. I was city mayor for 22 years and president for 6 years, but I never, never, ever prevented anyone from exercising his or her right to peacefully assemble. Freedom of expression is very important, and even more so now when there is no transparency, accountability, peace, and security in our country. This is a sad day for Philippine democracy. On second thought, this is a challenge for us to prove that we deserve democracy and the rights that come with it. As someone once said, they have rights who dare defend them. It is in defense of those rights that we speak up and continue to speak up until those who seek to deprive us of them will get the message that we will not allow them to do so.
Once again, my apologies not only for indirectly being the cause of all the inconveniences heaped upon all of you by the forces of darkness that threaten not only our rights to express our grievances, but the very existence of our nation. I apologize in advance for more of this because we will not be cowed into submission until we are allowed to freely speak once again.
Russian, maraming salamat Russian ha.
Again, my apologies to the people of Tacloban and the entire Filipino nation for whatever inconvenience, difficulty, and even suffering this may cause them. At the end of the day, it is not for my own benefit, but for every Filipino citizen. Rode Roa Duterte.
Manatili po tayo.
Mabuhay!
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 Tumayo pa tayong lahat kahit wala pa dito si Tatay Digong. Ilapag muna ang mga pansit at ang ating mga butse. Pararangalan natin ang totoong leader ng oposisyon para mabuhay ang demokrasya sa ating bansa at huwag manumbalik ang diktadura at madilim na panahon ng rehimen ng mga diktador. Mabuhay ang nakatayong nag-iisang leader sa gobyerno ngayon. Noon, kahit siya'y pribado na, si Tatay Digong Duterte. Palakpakan natin! Mabuhay!
Duterte!
Mabuhay!
Duterte! Duterte! Duterte!
Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte!
Sana po ang mga opisyal ng gobyerno na naririnig tayo ngayon, lalo na ang nangampanya sa linya ni Tatay Digong, ay magkaroon ng lakas ng loob na magsalita at maging bahagi ng proseso ng pagtutol ng mamamayan.
Nakakaiyak ko dito mga kababayan.
Hindi tayo papayag na si Tatay Digong lang ang maiiwang leader ng oposisyon. Kaya ang sambayanang Pilipino ay hindi tatalikod kay Rodrigo Duterte.
Duterte! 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 Duterte!
Para pagpapatuloy natin ang programa, magbibigay ng synthesis. Maraming salamat si Yusek Ben Ranke. At mamaya mag-community singing tayo ng dalawang awiting pinakamalapit sa puso natin.
Mga kasama ko hindi natatakot sa rehimeng ito, sa Marcos rehimeng ito. Tayo po ay nung una nakikipaglaban sa kanyang ama. Ngayon, sa pangalawang pagkakataon, lalabanan din na natin ang iyang anak, ang kanyang anak. Lalabanan natin si Marcos Jr. Lalaban ba tayo?
Ang sinasabi ni Tatay Digong, huwag tayong matakot ang demokrasya ngayon sa bansang ito. Hindi ito martial law pa. Hindi ito authoritarian. Demokrasya pa tayo. Pero bakit na nila sinupil ang karapatan ng taong bayan na magsalita? Ginagawa nila ngayon. Remember, tayo po ay gustong ipagpatuloy ang naumpisahan ni Tatay Digong noong presidente pa siya. Kaya nga, tayo po ay inoffer natin sa taong bayan si Inday Sara. Dahil tayo ay naniniwala noon na si Inday lang ang makapapagtuloy sa sinimulan ng kanyang ama. Ngunit, hindi tumuloy at pinaniwala tayo na tulungan natin si Bongbong Marcos. At naipanalo natin si Bongbong Marcos. Dahil binalangkas natin ang kanyang sinabi noon na itutuloy daw niya ang mga inumpisahan ni Duterte, ama ni Inday. Pero anong nangyari nung nanalo na? Nangyari ba ngayon na tinutuloy niya ang lahat ng mga promises niya? Nabudol si Tatay Digong, nabudol ang sambayanang Pilipino, at ngayon, nagdusa tayo. Nagdusa ang bansa.
Nabudol si PL.
Nabudol, wala na tayong napapala galing sa taong yan. Kundi nakikita natin na sila sa Bisaya pa nagburot.
Nabudol din si PL. Tumaba.
Nagburot ang ilang bulsa.
Nanambok.
Tanan mga kwarta, lahat ng pira, andun na sa kanilang bulsa at pabagsak na ang bansa ito. Ngayon, hindi tayo makapapayag, sabi ni Tatay Digong, lalaban tayo hanggang sa huling hininga ng ating buhay dahil mahal natin ang Pilipinas, mahal natin ang sambayanang Pilipino, mahal natin ang ating kapwa Pilipino. Labanan natin ang traidor na tao na nagbudol sa atin na hindi niya tinupad yung kanyang mga promises. Ginawa niya ng tanga. So ngayon, ang pagtitipon na ito ay hudyat, umpisa sa nagliliyab na galit ng taong bayan laban kay Bongbong Marcos at isigaw natin, Marcos alis dyan! Marcos alis dyan! Marcos alis dyan!
Marcos alis dyan! Salamat po.
Maraming salamat kay former Undersecretary Ben Ranque. Maya-maya po, makakasama natin si Maestro Ado Paglinawan para po sa pagbibigay ng solidarity ng koalisyon ng mamamayan kontra giyera. Pero bago niyan, tawagin natin ang Bangsamoro Women for Peace. Ma'am, solidarity ng kababaihang Bangsamoro para po marinig ninyo kung bakit ang kababaihang Bangsamoro at iba pang organisasyon ng kababaihan ay nakikipagkaisa sa panawagan sa araw na ito ng Marcos Alis Dyan.